Hello, what up mga kares? Good morning. Dito mga kares, ah, naglalakad ako dito sa kabahayan dito sa lugar namin. Naghanap ako ng ano mga kares. Ah, yung tawag niyan, pharmacy. Hanap ako dito. May tempra kayo dito, te? Tempra. Pang eight years old. Hanap ako ng gamot sa lagnat mga karels. Ito mayroon buti may nakita ako dito. Ano yan siya? Pang eight, pang eight, eight years old. Pang matanda. Pang bata. Wala mga karels. Sa kabila. Ayan mga karels, ah, malayo na ng nilakad ko. Wala kasi doon ng ano, yung pang